Para sa vlog natin ngayon guys ay magsishare po ako sa inyo ng mga tips para makatulong maipasa yung eps topik skills test. Kasi may mga nagtanong po sa atin paano daw po kung sa interview ay may mga tanong na hindi po tayo sasagot. May chance pa ba na pumasa o babagsak na? Okay? Yan po ang tanong nila guys. Kaya papakita ko po sa inyo ngayon guys ang selection system nila guys, kung paano sila gumagawa ng puntos sa mga applicants. Okay? At magbibigay na rin po ako sa inyo ng tips kung paano malusutan po yung eps topik skills test. Okay? Kaya kung ikaw ay talagang hindi po handa sa inyong parating na skills test kasi hindi po kayo magaling sa Korean, makakatulong po sa inyo ang video na ito guys. Nung mga nakaraan guys ay may video akong ginawa tungkol sa skills test kung paano natin maipasa sa madaling paraan. Binanggit ko po doon na ang kailangan nyo lang gawin ay pakita sa mga Korean na malakas po kayo, may kakayanan po kayong magtrabaho. Talagang desidido po kayong magtrabaho guys. Huwag po kayong lalampa-lampa. Yan po ang binanggit ko para malusutan po ninyo ang skills test. Kahit hindi po kayo magaling sa Korean ay makakapasa pa rin po kayo sa skills test. Yan po ang sinabi ko. Pero may mga nagsasabi guys na malabo daw po na pumasa kapag sumabit po sa interview. Kaya ipapakita ko po sa inyo ngayon guys kung paano nila ginagawa ang puntos sa bawat applicant. Okay? At ito na po yun guys, score allocation. Total 100 points po ang inyong skills test. Tapos ang physical ay 30 points, interview 30, basic skills ay 40 points. Itong physical po guys, ito po yung hand strength at saka yung back strength. Susubukan po yung likod nyo at saka yung braso nyo kung gaano kalakas. At itong basic skills naman guys, ito po yung hang rings, insert pins at saka yung bolts and nuts. Okay? Kaya itong dalawa guys, kapag nagawa po ninyo ito ng tama, ay may 70 points na po agad kayo guys. Malaking bagay na po ito. At kapag tiningnan po natin guys ang score allocation po nila and pass-fail criteria, ito po yung binanggit nila dito guys, to screen out those who score less than 60% of the perfect score in the skills test. Ibig pong sabihin, kailangan nyo pong makakuha ng 60% pataas para maipasa ang skills test guys. Sa basic skills guys at saka physical strength ay sobra-sobra na po yan sa 60%.
Kaya sinabi ko po sa mga nagdaang vlog na kahit hindi kayo magaling sa Korean, kapag nagawa nyo po ito ng tama, itong dalawang ito guys, yung physical at saka yung basic skills, ay papasa pa rin po kayo sa skills test. Okay? At dito pa po, may binanggit pa po sila dito sa kanilang advisory guys, sa overview of the point-based selection system. Ito po yung sinabi guys. Even if the applicant's Korean proficiency is low, opportunities to be hired in Korea will be expanded if the applicant is assessed to be a diligent worker with outstanding skills and sufficient work experience. Ibig pong sabihin, kahit hindi po kayo magaling sa Korean, ay papasa pa rin po kayo sa skills test at posibleng maha-hire po sa trabaho sa South Korea. Okay? Basta may outstanding skills po kayo at sufficient work experience. Okay? Ang ibig pong sabihin sa outstanding skills po guys, ay doon po ito nagbabase sa inyong basic skills at saka yung physical strength po ninyo. Pero itong sufficient work experience po guys, ay kahit wala po kayo nito ay okay lang po. Hindi po ito problema. Okay? Tungkol naman po sa interview guys, ito po yung maitutulong ko po sa inyo guys. Dapat alam na po ninyo ang posibleng itatanong po sa inyong mga interview. At dapat nakahanda na rin po guys ang inyong mga isasagot. At huwag po ninyong kalimutan guys na karaniwan po itatanong po sa interview kung anong araw po ngayon, anong araw bukas, at anong <laughs> araw kahapon. Kaya dapat bago po ang inyong skills test, alamin niyo po guys kung anong araw po ngayon, anong araw bukas, at anong araw po kahapon para mabilis po ninyong masagot ang ganyang klaseng tanong guys. At tatanungin din po kayo guys tungkol sa oras, may relo po dun, tatanong po kung anong oras, mga picture, papakita po sa inyo yung mga picture, itatanong kung ano po yun. Saka yung tungkol po sa inyo guys, kung may asawa na po kayo, kung ilang taon na po kayo, ilan kayo sa pamilya, bakit po kayo gustong magtrabaho sa Korea, ano po yung gagawin niyo pag nasa trabaho po kayo, marami ginagawa yung kasama niyo tapos ikaw wala, ano po yung gagawin niyo kapag may aksidente. Ganyan pong klaseng mga tanong guys ang inyong dapat ihanda. Kasi yung interview po kasi sa skills test guys ay parang scripted po yan, paulit-ulit lang po. Okay? At hanggang dyan lang po guys ang maipaglilingkod ko po sa inyo. Salamat po sa inyo ng napakarami sa walang sawang suporta. Abangan niyo po guys ang marami pang video na gagawin ko para makatulong sa inyo sa inyong journey papuntang South Korea. Okay?